Tulad ng versatile actress at singer na si Jennylyn Mercado, magkasama na sila sa isang endorsement project ng mister niyang si Dennis Trillo. Ayon sa singer-actor, hindi siya nagdalawang isip na i-endorso ang produkto ng sunscreen kahit pa nga sinasabi ng iba na pambabae lang ang mga ganitong beauty product.
Well, noon, hindi ko talaga iniisip yun. Wala akong masyadong self-care noon. Until na-meet ko yung asawa ko, na siya talaga yung nagturo sa akin na alagaan ko yung balat ko at siya yung nagpakilala sa akin ng mga sunscreen. And napaka-importante sa lifestyle namin kasi syempre kami pareho mahilig kami magmotor, mahilig kami sa mga outdoor adventures. Essential ng pag-a-apply ng sunscreen sa mga balat namin bago gawin yung mga activities o mga trabaho.
Nag-celebrate si Dennis ng kanyang 44th birthday nitong May 12 with his family kahit busy ang kanilang sked. Binibigyan niya umano ng sapat na oras ang kanyang pamilya at ganoon din naman umano si Jennylyn.
Lahat ng mga experiences namin doon, kumbaga, na-correct namin at ngayon, siguro kaya mas magaling kami na parents ngayon dahil dun sa mga bagay.
Ayon pa kay Dennis, mabibigyan nila ng oras muli ang kanilang co-love session ni Jennylyn pag lumuwag-luwag ang kanilang schedule at showbiz commitments dahil namimiss na din nila umano ang kanilang collaborations at pagkanta.